Alam niyo bang dalawa sa mga hunks na bumisita sa WTFU naging jowa ng YouTube vlogger na si Khel Cayetano? Una syempre ang pinag-usapang break-up niya with YouTuber Steven Bansil. At yung isa, naku naku naku, pag-usapan natin yan mamaya. Pero boyfriend, nakailang boyfriend ka?
Ano ba?
Ay, naku, hindi makabilang.
Hindi.
Oh.
Kasi nagloko ako nung bata.
So, pokpok ka noon.
Oo.
Ah! <laughs>
Hindi dahil maglalandi ako. Hello, pandemya, maglalandi ako. Di ba pa?
O, di ba ginawa mo naman, ha? <laughs> Huwag ka na maghugas kamay. Charot! <laughs> Na-try mo na mag-bottom. May binayaran ka na ba kapalit ng kaligayahan isang gabi? Kung may mensahe ka kay Steven Bansil sa mga oras na ito, anong mensahe ang gusto mong sabihin sa kanya? Ikaw ba, ano bang classification mo? Ikaw ba ay straight? Ikaw ba ay gay? Ikaw ba ay bi? Definitely hindi ka naman trans. <laughs> Trans man. Charot, hindi ano.
Siguro gay. Gay na, oo.
Gay, yeah, gay ka.
Kasi hindi ko naman masabing bisexual ako kasi ngayon hindi naman na ako attracted sa babae.
Never.
Nagkaroon ng girlfriend na attract ako before.
In the past, oo.
Or ewan ko lang kung front ko lang yun kasi bata pa ako noon or confused.
Ba't ilang taon ka na ba ngayon?
30 plus.
Oh, gusto ko yung 30 plus.
<laughs>
Oh, mga ilang plus to? Mga 10. <laughs> Gusto ko yung 30 plus, parang gamot, tsaka parang gatas.
Mga ano?
Yan, Nido plus. <laughs> Mga ganyan.
Okay, ganun na yun. Bahala na sila doon kung anong gusto nila sa
Ah, okay. Teka lang, ngayon may karelasyon ka.
Wala.
Ah, dahil lang alam namin, ang huli mong karelasyon ay naging guest namin dito.
<laughs> Oo.
Oo, ang guest namin dito ay si Babay.
<laughs> Parang,
<laughs> Babay. Ang huli mo naging karelasyon na naging guest namin dito ay si Babaeng Marangal. Charo. Si Michelle Fox. Hindi.
oo. Napanood kay video na.
Sino yung...
<laughs>
<laughs> Oo, hindi. Mabait siya.
Oo, actually.
Kaibigan namin yan si ano...
Actually, marami nagsasabi mabait.
Oo, si ano, Babaeng Marangal. O, tsaka Michelle Fox. Tsaka ito yung jowa niya, si Kramer Ford.
Oo.
Oo, naging kaibigan naman <laughs> namin yan. Hindi, natawa lang ako kasi nag-iisip ako ng ibang guest namin na <laughs> sino ba ba yung mga naging guest natin? Anyway, naging jowa mo?
Actually, marami kayong guest na hindi, kilala ko personal.
Teka lang, wait. Maliban, bago mo i-reveal yung ex mo, na I'm sure naman dahil active ka sa vlogger ka din, di ba? Oh, so active din po siya sa pagva-vlog. I'm sure naman marami na naalam kung sino yung ex mo. Pero bago natin pangalanan, dun ba sa mga naging guest namin, may natikman ka na dun?
Oo.
Ay, grabe!
Ilan?
Hindi, bago nyo pa siya mag-guest.
Natikman mo na.
Oo.
Ilan to?
<laughs> Sino? Pag, ang tanda, aside dun sa ex ko, di ba?
Oh.
Yung, parang isa lang din. Dalawa sila, yung ex ko tsaka siya.
Sino siya? Yan! Ibulong mo sa akin. Eh, sulat na lang. Kasi sulat mo na lang.
Sulat na lang.
Okay, dahil yung handa ako.
Iba kasi pag...
Axel Gray.
<laughs> Axel Gray?
Hindi.
Ah, hindi. <laughs>
Hindi. Isa siya sa mga unang guest niyo eh.
Unang guess na...
Tantan Legada.
Isa sa mga una.
Sino?
Tantan Legada.
<laughs> Si <laughs> Tantan ba ginamit niya dito?
Oo.
Si Beer, di ba Beer, anong pangalan ng Twitter niya?
Can, oo, Tantan Beer Can. Tantan Beer Can.
Dantan Beer Canyon.
Hindi.
<laughs> Sino? <laughs> Meron ba? Yung mga baget, si Nosu, Yosu, Yosu, yon.
Yosu.
Hindi. Ah, sige, sulat natin. Pero kasi nung gines niyo siya, straight daw siya dito.
Oh. Ano? Ah, sinabi niya straight siya. Ayan. Dito natin marireveal.
Pero ako kilala ko na.
Ah, kilala mo?
Oo.
Ah.
Hindi ko alam kung ito yung pangalan niya talaga sa ano, pero yan yung alam kong pangalan niya.
Ah, oo. Naku, ito. <laughs> Naawa pa ako dito, di ba, direct? Muntik pa ako. Ito yung may nag-aabang sa baba.
Bakit?
Nasundo.
Wala.
Na nagagalit na sa kanya yung sundo niya dahil wala pa siya. Ito yung naka-jogger pants, di ba?
Ay, wait.
Basta madalas siya magpabakat sa Twitter.
Oo.
Ah, oo nga.
Ah, gifted child to, in fairness.
Oo, gifted yan. Kaya medyo nahumaling din ako dyan.
Ah. Ah, talaga.
<laughs>
Alamin ang nakakaintrigang kwento na naganap sa loob ng dormitoryo kasama ang gifted hunk na ito. Bago ang lahat, gusto nating pasalamatan si Odds na 3 months na nating YouTube channel member. Maraming maraming salamat naman at i-enjoy mo yung mga exclusive videos na para lamang sa inyo. Limang exclusive at nag-aapoy na reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, PBB, Palarong Boylets at Beckies, Top Sexy Model, Mr. Quarantine, at The Sponsor. Para all access ka, punta lang sa aming YouTube homepage at i-click ang join button. Pwede din sa aming Patreon page. I-click nyo lang ang Be a Patron button. Walang credit card? Walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU. At kasama natin ngayon si Khel Villavicencio. <laughs> Kilala mo si Raquel Villavicencio?
Hindi.
Ay, hindi niya kilala direct. Nako.
Hindi ko kilala.
<laughs> Eh, si Teacher Raquel.
PBB.
Ah, buti mo. <laughs> Grabe. <laughs> Mas kilala pa niya si Teacher Raquel kasi kay Raquel Villavicencio. Hindi mo ba alam ano yun? Di ba nag-i-indie ka?
Hmm.
O ano yun? Writer, actress, o...
Baka sa mukha, hindi ako magaling sa pangalan.
Oh, pag nakita mo siya sa Emerald Avenue, magpa-picture ka. <laughs> Kasama natin si Khel Cayetano, isang HR officer at nag-i-indie actor din ba? Hello naman, maraming salamat naman na napaunlakan mo kami.
Thank you din, in-invite niyo ako dito. <laughs> Kinakabahan niya ako.
<laughs> Oo. Si Kel, ano mo mga Cayetano? Mga si mayor, si congressman, sino pa?
Sabi sa akin nung lolo ko kasi parang may picture yata sila ng bata ko.
Senator.
Hindi ko alam kung related sila or nagpa-picture lang <laughs> before, pero...
<laughs> Gusto ko yung nagpa-picture lang dahil magka-apelyido. <laughs>
So kapag sinasabi kong kamag-anak ko, sinasabi ko na lang hindi para wala na explanation.
Eh, dapat i-search mo sa genealogy.
Abi, ganun ba?
Oo, i-search mo baka may ano ka, meron ka affinity. 'Di ba?
Pwede yan.
O, baka karelasyon mo pala dati si <laughs> Direk Lino.
<laughs> May mana pala.
Charot! Okay. Unahin natin, kasi parang more dati, mas ano kayong indie actor. So nakailang pelikula ka dati?
Ang indie film ko noon parang si Direk Lex na nakasama ko siya sa dalawang pelikula.
Oh.
Tapos yung tatlo, parang hindi ko nga alam kung nilabas yun o hindi eh.
Ay, bakit ano, ba't hindi nilabas? Puro frontal nudity, ganyan?
<laughs> Hindi. Hindi ko alam kung tinapos nila or hindi.
Ah, anong klase pelikula na indie ito? Gay film, ganyan?
Gay film, oo. Kasi yun yung uso dati eh.
Ah.
Sobrang uso nun dati.
Uso pa naman din ngayon.
Ay, uso pa rin ba?
Oo, hindi naman niya mamamatay. Mauunang mamatay yung mga <laughs> tung. Charot! <laughs> Charot lang. Hindi, ibig sabihin, mas, hindi, totoo naman to, di ba direct? Mas mabenta ang gay film, I mean yung bading na film, kesa sa mga tung.
Oo. Oo, sa Twitter nga lang, di ba? Ang dami.
Oo, ang mga tung ba may Twitter, ano sila, alter, wala. <laughs> Sabi niya, tomboy, mga tunggrilo.
<laughs> Anong tong? Ah, tomboy, ah.
Hindi, I mean, oh, marami kami kaibigan tung, pero I mean, kahit sa, oo, wala bihi.
Konti lang yung gano'n nila. Oo.
Tsaka kapag nagpo-produce, hindi masyadong kinakagat ng mga ano.
Mas marami talagang ano.
So ano mga naging role mo noon?
Meron akong role na naging police ako. Tapos meron din akong parang episode sa MMK no na ako yung nurse ni John Lloyd. Tapos yung magkasama
Kineme mo si John Lloyd, ganon.
Pwede na. <laughs> Hindi.
Ano, pero kineme mo?
Hindi, nurse lang, nurse lang.
Nurse ako.
Tapos meron kaming kasama ni Direk Lex no na pwede ko sabihin yung title, no?
Oh.
Little Boy, Big Boy, na parang kaibigan ako nung isang bida.
Oh. Oh.
Tapos parang meron dun scene na orgy scene yun.
Kasama ka doon. So may mga sex scenes ka na before.
Meron, meron.
Ah, talaga. After nun, so hindi ka sumali sa mga bikini model, Kemerut, ganyan, ma.
Hindi ko kaya. Feeling ko hindi ako para dun.
Ah.
Kasi hindi ko kaya magpa-abs talaga kahit anong gawin ko.
Mm.
Oh, naalala ko si Direk Lex na meron, kasi matagal na kaming friends sa Facebook eh.
Mm.
Parang meron siyang pinost doon na kahit anong mangyari kung talagang yung katawan mo eh hindi talaga magpro-produce ng abs kahit anong effort mo, hindi talaga.
Di, totoo naman yan, oo. Ako rin, hindi ko kaya yung super lean.
Oh.
Wala. Kaya ang katawan ko bumabouncer, gano'n. <laughs> Kaya kung nag-gym ako, parang, bakit hindi ako maging lean? Pumupunta ako towards sa pagiging bouncer.
Tsaka di ba mabenta rin naman ng dad bod, kaya okay.
Oo, gano'n. Ako mas gusto ko yung mga daddy. Ay, mga ganyan, pwede na yan.
Actually,
<laughs> Tapos ngayon, HR officer ka.
HR officer.
Ah, okay. Pero may nagkaroon daw ng trahedya, pagiging HR officer mo dahil sa pandemya.
Oo, nawala na akong trabaho, na lay off ako.
Oo. Oh, tapos?
Tapos buti na lang yung work ko na inalisan ko bago to, kinuha nila ako ulit. Ang bait nga nila kasi wala silang opening talaga.
Ah.
So nilapitan ko yung manager ko before kung may opening sila.
Oh.
Sabi nga nila wala.
Oh.
Tapos after a week nagulat ako, sabi nila, oh baka gusto mong sumali ulit.
So, hindi naman natagalan yung pagkawalan mo ng work?
Hindi naman. Actually magla-last day ako this week.
Ah, ngayon pa lang.
Oh, this week magla-last day.
Ah, tapos may lalipatan ka agad.
May lilipatan na ako, August 10. Buti naman.
Oy, buti naman. So, ano masasabi mo sa mga tao ngayon na as in, sila'y nade-depress na, syempre, dahil nawala ng work?
Oh, nakaka-depress talaga mawala ng work. Lalo na ngayon kasi nga kapag wala kang pera ngayon, pagkain pa lang, di ba talagang isipin mo na kung saan ka kukuha.
Oo. Oo.
Eh parang hindi naman mabenta talaga mag-online selling. Tsaka hindi talaga lahat magaling sa online selling.
Oo. Hindi lahat nagiging successful sa ganon.
Oo, so parang ang gagawin nila mag-apply lang talaga kayo na mag-apply kasi kahit matagalan, yun lang naman talaga kaya nyong gawin ngayon eh.
Mm.
Mag-apply online and then mag-wait kayo ng tatawag sa inyo. Galingan nyo na lang sa interview.
Oo. Tsaka siguro, mag-isip din ng habang nag-a-apply, baka kung pwedeng mag-online din, baka naman sakaling maka-target sila ng market nila.
Oo. Marami rin namang mga online jobs na pwede nilang pasukan, mga admin jobs online, marami rin ganun.
Ah.
So magsa-search lang talaga kayo sa internet, lahat naman available na sa internet.
Mm. Oh. So nakailang jowa ka na? Ang ganda ng shift, di ba?
<laughs> Ang bilis.
<laughs> Oo. Sa girlfriend, nakailang girlfriend ka na?
Girlfriend nung high school, naka tatlo ako.
Okay.
Tatlo. Nung college, hindi na. Nanligaw pa ako nung college pero hindi na ako nagka-girlfriend.
Pero boyfriend, nakailang boyfriend ka?
Ano ba?
Ay, nako, hindi makabilang.
<laughs> Hindi.
Oh.
Kasi nagloko ako nung bata.
So, pokpok ka noon.
Oo.
Ah!
<laughs>
<laughs> So, naging pokpok ka.
Hindi, di ba? Wala naman tayo nagdumarating sa point na naging pokpok.
Ay, naku, kami, wag mo kami dadamay. Kami ni Direk, naku, si Direk wala yan. Alam mo ba na si Direk ay ano, galing sa isang exclusive na Catholic na eskwelahan. Oo, tapos pinapalaki ng mga pare.
Parang iba yung kwento mo kanina. <laughs>
Ganyan ka. Ako rin, ganun din ako. Ako nga, simula grade school hanggang college, Catholic school.
Wala.
Oo.
Oo, Catholic school din ako.
Ito, alam mo ba, pag binuksan mo to, mga rosaryo ang laman yan. O, ganun kami.
<laughs> Parang iba yung nakita ko.
Kaya wag mo kami dadamay na pokpok kami. <laughs> Charot. O, hindi, nakailan ka?
<laughs> Marami na talaga. Hindi ako nag-show off or ano ha, medyo marami talaga.
So, ilan yung wait, ano yung pinakamatagal mong relasyon?
Pinakamatagal ko 2 years.
2 years. Oh. Tapos, yung pinakamabilis, 1 day.
1 week ma.
1 week.
<laughs> 1 week ganun.
Ah, talaga? Mm. So, hindi mo na mabilang ilan?
Actually, nung isang beses, ewan, di ko alam, basta nagbilang ako ng mga ex ko.
Oh, may ganung exercise.
Parang, <laughs> hindi kasi, <laughs> wala kasi akong magawa nun.
<laughs> Oh.
So parang,
<laughs> Grabe yung naidudulot ng pandemya. Maglista ng mga ex.
oo.
Tapos, gawin ko kaya yan? Wala naman akong masyado.
Lahat kasi ngayon maiisip mong gawin kasi wala kang magawa.
Oo.
So nilista ko, parang aabot siya yata ng 20 plus.
So, ilan? Na ex?
Oo. Kasi dati <laughs> gusto ko lang itry, kunwari merong lumapit sa'yo.
<laughs> Oh.
Malay mo naman mag-work tapos maging masaya <laughs> kayo.
Kaya dumami ng ganon.
Kaya dumami ng ganun. Tapos after a week, iba pala yung ugali. Kaya ayaw mo namang magpaka-stress sa isang bagay kung di talaga mag-work.
Ah. Grabe. Dinaig mo. Sino bang artistang maraming ex? Bagay wala namang umamin ng 20 ang ex nila.
Oo, pero yun nga, hindi ako proud doon.
Ah.
Pero syempre doon ka rin matututo ng mga ibang life <laughs> lessons.
Ngayon ba? Ay, gusto ko yung may mga life lessons. <laughs> Oh. I-air natin to sa ano, 700 Club. Charot! <laughs> Teka lang. Oh, pero ang ex niya talaga ay si Steven Bansil. <laughs> Hindi siya yung pinag-uusapan natin, ibang tao yon. Pero yung naging ex naman niya, na lumabas naman sa social media, eh si Steven Bansil, na naging guest din namin dito.
Mm.
Kailan mo siya naging ex? Bago siya mag-guest o after niya mag-guest?
Naging kami Feb 16.
Of this year.
Oo.
Ah, so bago. So after ng guesting, medyo matagal na namin siya nag-guest.
Bago lang. Oh, matagal na kasi parang a year ago nyo pa yata siya.
Ah, o paano mo naman nakilala si Steven Bansil?
Kasi si Steven, office mate ko dati yung kapatid niya.
So tirador ka ng mga, hindi, ng kapatid niya. Kala ko tirador ka ng mga office mate.
Hindi, yun nga, kapatid niya yung office mate ko nun. So parang may time na ipapakilala na dapat ako.
Oh. Oh.
Tapos hindi natuloy.
Hmm.
Pero sabi nga niya sa akin nung time na yun, super heartbroken pa siya kasi kaka-break lang niya.
Oh.
So parang nung naging kami, iniisip namin na parang right timing nga kasi na naka-move on na siya na naging.
Saan kayo nagkita?
Parang na-meet ko siya sa O-bar. Nakita ko siya, nag-bar siya nun eh.
Oh.
So parang yun, niyaya ko siyang lumabas.
So ikaw na naman nagsimula. Oh.
Dapat kasi pag gusto mo, ikaw talaga mag-effort.
Ay, oo, totoo naman yan.
Oo.
Grab the opportunity.
Totoo.
Oh.
Kasi kapag
Maliban sa pokpok ka eh, by nature. <laughs> Charot!
Kasi pag wala kang ginawa, walang mangyayari.
Oo nga, may magre-regret ka lang. Tama naman din yan. Pang ano talaga tong episode na to, very madami mga ano, life lessons ano na pwede natin ma-share.
Life lessons, di ba?
Oo, game.
Oo, ganun nga siya.
O tapos, agad-agad naging kayo?
So, hindi, niyaya ko muna siyang lumabas.
Oh.
So parang sabi niya, meron siyang challenge sa channel niya.
Challenge? Oh.
Challenge sa channel niya. <laughs> Naka-brace.
<laughs>
<laughs> Meron siyang challenge sa channel niya na parang magjowa challenge para sa Valentine's.
Oh. Oh.
So kung nanonood raw ba ako noon? So oo, nanonood ako. Tapos sabi niya, baka gusto ko raw sumali. Kasi gusto niya rin naman daw akong ma-meet.
Okay.
Or makilala.
Ano, search for a jowa? Ganon?
Oo.
So, sumali ka.
Actually, ayoko nga nung una talaga.
Iba ka rin naman din, no? Lahat talaga, go. Para sa...
Hindi, kasi effortan mo eh. Nagustuhan ko siya eh. So, nag-request
So talagang gusto mo siya dahil kung hindi mo siya gusto, hindi ka sasali doon sa challenge.
ko talaga siya. Hindi ako sasali doon talaga.
So in short, ikaw ang nanalo doon sa challenge.
Na ako'y nanalo sa challenge.
Ah, tapos nag-vlog na kayo together.
Oh, kumbaga parang for 30 days, magjowa kami. Yun yung challenge.
Which is totoo naman.
Oh, parang na-feel naman namin sa isa't isa na talagang gusto namin yung isa't isa.
Ah, nag-live-in kayo, hindi naman.
So parang, hindi naman, pero madalas ako sa bahay nila. Oh, so for after 30 days, parang na-realize namin na sige, tuloy na lang natin to kasi masaya naman tayo together.
Ah. Okay. Eh kaso break na kayo ngayon.
Oh, yun nga. Kasi nung nag-lockdown kasi, nagka-problema kami kasi hindi kami nagkikita, di ba?
Bakit?
Iba yung feeling na hindi kayo nagkikita, parang,
So dahil sa pandemya eh nag-break kayo?
oo, buwisit ang pandemya na to.
Grabe naman. Grabe yung pandemya, dalawang ano trahedya nangyari na nawala ka ng work tapos wala ka pa na jowa.
<laughs> Ang daming nagawa sa buhay ko. <laughs> Nawala na akong jowa.
So may walang formal break up.
Ang nangyari kasi noon parang, ang iniisip niya, mas inuuna ko pang mag-gym, mag-Netflix, or gumawa ng mga bagay aside sa kausapin ko siya.
Oh.
So sabi ko, saan nanggaling yun?
Oh.
So parang after nun, hindi niya ako kinausap ng ilang araw. Sorry ako ng sorry, sinusuyo ko siya na sinusuyo. Wala yung kausapin. Eh di syempre, sabi ko naman, ako kasi ang motto ko, hahabulin kita ng ilang beses, susuyuin kita ng ilang beses, pero kapag naman hindi mo ginawa yung part mo after kong gawin yung part ko,
Oh, you give yourself an ultimatum kung hanggang kailan, hanggang saan at hanggang kailan.
totoo.
Oh, yung mga ay, naku, life lessons na naman.
Self-respect yun. Life lesson na naman.
Oh, okay.
<laughs> Self-respect kasi yun. So,
So, bumitaw ka na.
hindi naman sa bumitaw, pero nag-away pa kasi kami noon eh.
Oh. Oh.
So parang ang dami naming masasakit na words na nasabi sa isa't isa.
Mm.
Pero hindi niya tinake yun positively.
Mm.
Tapos parang nakipag-break siya sa akin.
Ah.
Nakipag-break siya na parang di ko raw siya nire-respect and all. Ganun. So through text lang yung breakup namin.
Ah.
So after 2 days or 3 days, or after a week yata, may nag-send sa kanya ng screen capture ng pagtitinder ko.
Oh.
Doon siya nagalit na parang wala raw ako respeto sa breakup namin.
Eh, break na kayo ah.
Ayun nga, yun yung point ko. Break na tayo. Bakit ka galit na galit na nagkikita?
Gano'ng katagal ba kayo naging kayo?
Ano ba? Nag-start kasi kami mag-date parang last week ng January.
Tapos nag-break kayo?
Mag-April.
Ah, sandali lang.
Saglit lang talaga. Saglit lang talaga.
Ah, Tinder, hindi Grindr. Sorry.
Tinder.
Ah, Tinder. Bakit Tinder, hindi Grindr? Sorry ata nga ako eh.
Kasi ang sa akin nun, ang explanation ko nun na hindi naman naniniwala yung mga tao.
<laughs>
Kasi yung mga friends ko nun, kahit mga closest friends ko, family ko, hindi ko kinakausap about sa breakup kasi nasaktan din naman ako.
Mm. Mm.
So ayoko silang kausapin lahat kasi ayoko silang magtanong about sa nangyari sa amin.
Mm.
Kasi di ba mas maganda kapag yung mga issue na yan, hindi mo na lang pag-usapan kasi mas mahirap mag-explain.
Mm.
So ngayon, nag-Tinder ako para ma-enjoy ko naman yung sarili ko na may nakakausap ako mga taong hindi alam yung nangyari sa amin.
Ah.
Hindi dahil maglalandi ako. Hello, pandemya, maglalandi ako. Di ba pa?
O di ba ginawa mo naman ah? <laughs> Huwag ka na maghugas kamay. Charot! <laughs> Ay, hindi, pero di ang tanong ko, bakit Tinder, hindi grind, hindi ka nagda-grind, Tinder? Ba't ano ba difference si Tinder ni Grindr?
Tinder. Tinder kasi mas makikita mo yung profile ng tao kasi nakalink siya sa Instagram or Facebook.
Ah, si Grindr, misteryoso, walang ano.
Si Grindr kasi yung iba hindi mo alam kung totoo sila yun.
Totoo. Naku, ayaw ni Direk ng mga hindi totoo. Naku, nagagalit siya sa ganyan.
<laughs>
Naku, makakatikim ka kapag hindi ka naging totoo.
Nakwento mo. Oo.
Naku, o dahil dyan. So, hindi kayo speaking terms ni Steven Bansil.
Hindi talaga.
Ah, kung may mensahe ka kay Steven Bansil sa mga oras na ito, anong mensahe ang gusto mong sabihin sa kanya?
Sana happy ka at hindi mo na ako pinaparinggan sa mga videos mo. <laughs> Kasi naka-move on na ako.
Oh.
Ayun.
Oh, dahil dyan, may issue ako, baka kailangan mo.
Okay na ako.
<laughs> Ah, talaga.
Bahala siya.
Pero nasaktan ka.
Nasaktan ako nun. Sino ba naman hindi nasaktan sa breakup, di ba?
Ah. Ah. Top or bottom? <laughs>
Ang bilis ng shift. <laughs>
Ayun yung nabunot ko eh.
Ay, agad. Ah, sige.
Oh.
Top.
Top. Okay. Oh, madali kausap. Na-try mo na mag-bottom.
Na-try ko na kaya nga gusto ko maging top na.
Okay. Pogi o magaling?
Pogi. Ako na lang tutulong sa kanya. <laughs> Di ba?
Ah, magaling ka ba?
Feeling ko,
Ah, anong, kung i-rate mo ang sarili mo 1 to 10, 10 is the highest. Anong score mo sa sarili mo?
9.5.
Wow!
Hindi kasi andun eh.
Dahil dyan, tawagan natin si Steven Bansil kung ano ang rating niya sa'yo. <laughs>
Hindi, syempre andun na mag-perform ka na na maayos, di ba?
Ah, talaga. Ano mga life lessons? Oh, gusto mo.
Para may ulit.
May binayaran ka na ba kapalit ng kaligayahan isang gabi?
Sa massage.
Oh, meron?
Oo, di ba?
<laughs>
Hindi kasi di ba merong parang satisfaction na nakukuha ka na pag binayaran mo siya, tapos gagawin niya sa'yo yun. May ibang feeling siya eh. Ewan ko ha.
Ah.
O ako lang yun talaga.
Ikaw lang yan? <laughs> Huwag mo kami dadamay. Kami walang ganyan. Charot! <laughs>
Hindi sa massage yung ganun. Pero after mo,
Eh di halimbawa yung may nakita ka, booking, wow, sa mall or whatever, or sa social media.
ay wala.
Eh, booking ko to, punta ka sa akin or kita tayo, pay use ganito.
Ay hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi ko naman.
Ah, walang ganon. Malinis. <laughs> Parang natahimik kami. Kailan yung unang mong time na nag-chorva ka o chinorva ka?
High school.
Bago mo yan sagutin, <laughs> syempre, ang continuation ng interview ni Khel ay mapapanood po sa ating Patreon account at syempre, mapapanood din po ng ating mga YouTube subscribers. Ayan. Kaya panoorin nyo yan. Go! May utang pa kaming kwento. Yung kwento ni Khel kasama ang mystery hunk na kasama niya sa dormitory. Eh medyo mainit ang kanilang eksena kaya hindi yun pwede sa YouTube. Para mapanood yun ng libre, punta lang kayo sa patreon.com/wtfu. Kung ikaw naman ay YouTube channel member, mapapanood mo yan sa YouTube. I-search mo lang ang Wild Confessions playlist. Go na!